Huwag kang matakot magsimulang muli sa iyong mga pangarap. Sino nga bang makapagsasabi na magiging mas mabuti para sa iyo sa ikalawang pagkakataon? Ang buhay ay hindi kung saan mo masusumpungan ang iyong sarili, kundi kung paano mo huhubugin ito. Halika't magbalik tanaw tayo sa kwento ng taong minsan ang iminulat sa larangang hindi niya nais taglayin, ipinamana ng mga magulang at pilit ipinayakap, ngunit sa pagsunod sa sariling kagustuhan, hindi lang siya namayagpag, kundi itinanghal pa bilang isa sa pinakamagagaling sa mundo sa larangang kanyang kinabibilangan. Ang kwento ng pinakamagaling na basketbolistang Pinoy sa lahat ng panahon, Carlos Caloy Loyzaga, o yung tinaguriang The Big Difference. Pero kung bago ka pa lang sa ating channel, pakipindot na din po ng like, subscribe at bell notification button para palagi kang updated pag may mga bago tayong kwentong kagaya nito. Si Carlos Matote Loyzaga sa totoong buhay ay mas nakilala din ng lahat sa pangalang Caloy Loyzaga. Siya ay pang-apat sa kanilang magkakapatid at tubong bayan ng San Jose sa Occidental Mindoro mula sa pinagsama-samang Cuban, Spanish at Pilipinong lahi ng kanyang mga magulang. Ang kanyang tatay, Joaquin Loyzaga, ay minsan na rin naging miyembro ng Philippine Football Team na umani ng maraming gintong medalya noong kasagsagan ng Far Eastern Games simula nineteen thirteen hanggang nineteen thirty-four. Ito ang sinasabing pinagmulan ng Asian Games natin ngayon. Dahil hindi pa ganun kapopular ang larong basketball noong mga panahon na yun dito sa bansa, football din ang sports na pinamana ni Tatay Joaquin sa batang si Caloy Loyzaga, kung saan yun na rin talaga ang una niyang nakahiligan. Pero sa pagputok ng digmaan, tanging ang kanyang nanay, isang kapatid na babae at dalawang kapatid na lalaki lang ang nakaligtas sa kalupitan nito. Napadpad sila sa mga lansangan ng Santa Mesa sa Maynila. Sa Padre Burgos siya nakapagpatuloy ng elementarya at sa National University nakapag-high school hanggang noong taong nineteen forty-eight. Samantala, sa lokal na liga ng basketball sa Santa Mesa, doon na rin siya unang nadiskubre nang noon ay kilalang coach dito sa bansa na si Gabby Fajardo. Nakita niya ang malaking potensyal ni Caloy Loyzaga sa paglalaro ng basketball. Sa pangakong tutulungan na lalo pang gumaling sa pamamagitan ng pagsasanay, taong nineteen forty-nine nang huminto si Caloy sa pag-aaral para tuluyan ng sumama kay Coach Gabby Fajardo.
Naipasok siya nito sa MICAA Junior Team kung saan nakakuha kaagad sila ng kampyonato noon ding taon na yun. Sa taas niyang six three nang dumating sa ustong gulang, sentro ang laruan ni Caloy. Pero kayang-kaya din niyang magwardya at mag-forward position. All-around player siya na punong-puno ng abilidad sa katawan. Pagpasok ng nineteen fifties, sa San Beda siya nakapasok dahil na rin sa paanyaya ng kapatid ng kanyang coach na siyang may hawak naman noon ng team ng school na yun. Ito yung panahon na matindi ang rivalry ng San Beda at Ateneo Blue Eagles. nineteen fifty-one at nineteen fifty-two, kampiyon ng San Beda, habang noong nineteen fifty-three at nineteen fifty-four nang hindi nakapaglaro si Caloy Loyzaga dahil sa isyu ng legalidad, nagkampiyon naman ng Ateneo. At noong taong nineteen fifty-five sa pagbabalik ni Caloy, muling nagkampiyon ang San Beda. Dito naman niya tinaglay ang bansag na big difference na tinaglay na niya sa kabuuan ng kanyang karera. Hindi dahil sa kanyang tindig, kundi dahil sa laki ng kanyang puso sa paglalaro. Naging miyembro siya ng national team ng Pilipinas at dinala niya ang bansa sa napakaraming kampyonato sa mga international na kompetisyon. Ito yung mga panahon na napakataas ng pagtingin at respeto ng mga Asyano pag sinasabing Philippine Basketball Team. Taong nineteen fifty-four nang maganap sa Brazil ang FIBA World Championships, ito ang pinakamagandang achievements ng bansa sa kasaysayan ng FIBA kung saan nasungkit ng Pilipinas ang bronze medal, pinakamataas na pwestong narating ng isang Asyanong bansa sa kasaysayan ng FIBA magpasa hanggang ngayon. Maliban dito, tinanghal din si Caloy Loyzaga bilang top three scorers sa buong torneo na yon at napasama siya sa FIBA All-Star Mythical five sa pagtatapos ng torneo. Isang malaking karangalan para sa nag-iisang Asyanong nakarating sa ganoong kataas na pagkilala at inabot pa ng limang dekada bago masundan ng kaparehong pagkilala mula sa kapwa niya Asyano na si Yao Ming ng China. Pagbalik niya sa bansa, sumapi naman si Caloy sa Y C O Painters kung saan binigyan niya ito ng apatnapu't siyam na game-winning streak simula nineteen fifty-four hanggang nineteen fifty-six. Kasama na ang ilang sunod-sunod na titulo sa MICAA at sampung sunod-sunod na national title para sa Team Pilipinas. Ikadalawamput isa ng Mayo taong nineteen fifty-seven, nang ikinasal naman si Caloy kay Vicky Cuerva, kung saan naging bunga ng kanilang pagsasama ang mga basketball legends din na sina Joey at Chito Loyzaga at ang mga aktres na sina Bing at Teresa Loyzaga. Samantalang naging apo naman niya si Diego Loyzaga.
Jersey number fourteen at number forty-one ang mga numerong ginagamit ni Caloy sa paglalaro. Taong nineteen sixty-four, nang iretiro niya ang jersey number forty-one na ikinalungkot ng mundo ng basketball dito sa bansa. Dahil sa kanyang pagtigil, nawala na rin sa Pilipinas ang kanyang paghahari sa sports na pinakamamahal ng halos lahat ng tao dito sa bansa. Ang mga Filipino cagers na minsan nang naging apple of the eye ng mga Asyano ay nawala na rin pati ang slot sa Olympic Games. Pagkatapos niyang magretiro, naging head coach naman si Caloy Loyzaga ng Y C O Painters pa rin at Manila Bank Golden Bankers noong panahon ng MICAA at ganun din sa koponan ng U S T sa U A A P. Naging head coach din siya ng Philippine National Team na nagkampiyon sa A B C Championships o ito yung FIBA Asia natin ngayon. Samantalang nung matatag ang P B A, naging coach pa din si Caloy Loyzaga noong mga unang panahon ng liga. Pinangunahan niya ang U T E X noong nineteen seventy-six at sa koponan ng Tanduay hanggang taong nineteen seventy-nine. Sa kabuuan, simula ng kanyang karera, ito ang kanyang mga nakuha at narating. Tatlong titulo sa San Beda, dalawang Asian Games Champions at isang Olympic Games noong taong nineteen fifty-one hanggang nineteen fifty-five. FIBA All-Star Mythical five Bronze Medalist noong nineteen fifty-four. National Champions bilang bahagi ng Y C O Painters simula nineteen fifty-four hanggang nineteen sixty-four. Olympic Games nineteen fifty-six, Asian Games Champion nineteen fifty-eight, FIBA World Championships nineteen fifty-nine, FIBA Asia All-Star Mythical five Champions noong taong nineteen sixty, nineteen sixty-two Asian Games naman kung saan nagkampiyon din sila at nineteen sixty-three nang huling beses siyang mag-champion bilang player sa FIBA Asia. Bilang head coach naman, nagkampiyon muli ang Pilipinas noong taong nineteen sixty-seven FIBA Asia at ang naghihingalo ng slot ng bansa sa Olympic Games noong taong nineteen sixty-eight. At napakarami pang mga parangal at pagkilala ang tinaglay ng nag-iisang The Big Difference. Sa mga achievements na ito ni Caloy Loyzaga, walang duda na siya na ang nagtataglay ng titulong Filipino slash Asian's Greatest Basketball Player of All Time. Sa paglipas pa ng panahon, tuluyan ang iniwan ni Caloy Loyzaga ang mundo ng basketball at ginawang pribado na lang ang kanyang buhay kapiling ng kanyang pamilya. Nanirahan sila sa Australia kung saan doon na rin siya inabutan ng kanyang unang stroke noong taong twenty eleven. Bumalik sila sa bansa pagkalipas ng dalawang taon noong twenty thirteen hanggang sa tuluyan ng bumigay ang kanyang katawan noong buwan ng Enero taong twenty sixteen dahil na rin sa kanyang edad. Si Carlos o si Caloy Loyzaga na tinaguriang The Big Difference ay pumanaw sa edad na walumpu't limang taong gulang.
Huwag kang matakot magsimulang muli sa iyong mga pangarap. Sino nga bang makapagsasabi na magiging mabuti ito para sa iyo sa ikalawang pagkakataon? Ikaw kaibigan, nauna ka na bang nabigo sa mga pangarap na nauna mong hinuhubog? Pinanghihinaan ka na ba ng loob? Ang buhay ay hindi kung saan mo masusumpungan ang iyong sarili. Ikaw ang gumagawa nito. Maraming salamat sa iyong pakikinig, kaibigan. Hanggang sa muli, paalam!